Pansin sa lahat ng senior citizens at sa kanilang mga pamilya, ang mahabang paghihintay ay tapos na sa wakas. Official na ngayong September, October at November two at twenty-five. Ang aming mga minamahal na seniors ay makatanggap hindi lang ng isa, hindi lang ng dalawa, kundi ng triple month pension. Tama. Ang makasaysayang pahayag na ito ay nangangahulugang mas malaking suportang pampinansyal, malaking ginhawa sa araw-araw, ang gastusin at perpektong maagang regalo bago ang holiday season. Sa video na ito, hahatiin namin ang lahat ng kailangan nyong malaman. Sino ang nasa listahan? Magkano ang matatanggap nyo? Kailan ito ibibigay? At paano makukuha ng walang abala? Kaya huwag palampasin ang isang segundo man dahil maaari nitong baguhin ang paraan ng pag-enjoy nyo at ng inyong mga mahal sa buhay sa mga susunod na buwan. Ngayon, pag-usapan natin ang malaking pahayag mismo. Sa kauna-unahang pagkakataon sa kasaysayan, mag-enjoy ang mga seniors ng Triple Month Pension. Release na sumasaklaw sa September, October at November two at twenty-five. Ito ay higit pa sa financial aid. Ito ay pagkilala sa mga sakripisyong ginawa ng aming mga matatanda sa buong buhay nila. Ang balay ng ito ay kinumpirma ng mga opisyal ng gobyerno at mga pension agencies tulad ng E A, Z I S at E A V E. Ang layunin, magbigay sa mga seniors ng sapat na suporta para sa pangaraw-araw na pangangailangan, gastusin sa medisina at mga darating na pagdiriwang sa holidays. Isipin ninyo, sa halip na maghintay bawat buwan para sa inyong karaniwang pensyon, makakakuha kayo ngayon ng malaking boost. Tatlong buwang halaga ng benefits sa isang beses. Yan ang game changer. Sino ang may karapatan? Siyempre, isa sa mga unang tanong sa isipan ng lahat ay sino ba talaga ang qualified para sa triple month pension na ito? Hahatiin natin, Arrow Pensioners. Kung kayo ay retired member na tumatanggap ng buwan ng Yarrow Pension, automatically kayo kasama. Walang kailangan ng bagong applications. Walang extra na forms. G S retirees. Ang mga government service retirees sa ilalim ng G I S ay makatanggap din ng triple pension release. Indigent senior citizens, yung mga nakaregister sa Y A Social Pension Program na karaniwang tumatanggap ng tapo hanggang one thousand buwanang, makikinabang din sa triple release na ito. Widow survivors sa mga kaso na ang pensioner ay pumanaw na, pero ang asawa o dependents ay tumatanggap ng survivor benefits. Covered pa rin kayo. A seniors, ang mga senior citizens na may kapansanan na bahagi ng pension system ay eligible din. Sa madaling salita, basta tumatanggap na kayo ng pensyon maging sa kaya Z I S o Social Pension Program, man nasa listahan kayo. Breakdown ng mga bayad.
Ngayon, pag-usapan natin ang mga numero. Ito ang parte na nakaka-excite sa lahat. Isipin ninyo ang inyong buwan ng pension amount. Siguro fifty-five at ngayon i-multiply ninyo ng tatlong buwan, September, October at November, yan ay kabuuang twenty-five, six na at fifty na darating sa inyong account o sa pamamagitan ng inyong payout channel. Para sa retirees, ang mga halaga ay maaaring mag-vary depende sa inyong huling sahod at mga taon ng serbisyo. Pero pareho ang konsepto. Tatlong buwan na nire-release ng sabay-sabay. Para sa mga social pensioners sa ilalim ng E S G na karaniwang nakakakuha ng isang libo buwanang, makatanggap kayo ng three thousand sa isang release. Ngayon, ito ang mahalagang parte. Ang iba sa mga seniors ay makatanggap nito bilang lump sum. Lahat ng tatlong buwan ay marerelease ng magkakasama. Ang iba naman ay makakakuha nito sa staggered payouts depende sa rehiyon at banking system. Ang official na schedule ay i-roll out per province at city. Pero ang bottom line ay maging lump sum o staggered man. Makatanggap kayo ng inyong buong tatlong buwan. Bakit triple pension? Maaari niyong tanungin, bakit nag-decide ang gobyerno ng triple month pension ngayong panahon na ito? May tatlong pangunahing dahilan. Holiday preparation. Habang papalapit ang Pasko, tumataas ang gastusin para sa pagkain, mga regalo at mga salo-salo. Ang triple pension ay tumutulong sa mga seniors na magdiwang ng walang financial stress. Inflation relief. Tumaas ang mga presyo ng mga bilihin, gamot at utilities. Ito ay paraan para mabawasan ang epekto ng inflation sa aming mga matatanda. Recognition and care higit pa sa pera. Ito ay tukotanda ring pagpapahalaga sa mga kontribusyon sa buong buhay ng aming mga seniors. Kung maalala ninyo, sa mga nakaraang taon ng mga seniors ay nakatanggap ng double pensions o mid-year bonuses. Pero ang two at twenty-five ay special. Ito ay triple package. Listahan ng mga beneficiaries, C J. Ngayon, mas lalumin pa natin ang listahan ng mga beneficiaries. Ito ang opisyal na breakdown. Lahat ng NARA retirees nationwide, lahat ng S I S Reti nationwide, survivorship pensioners, mga asawa at anak na tumatanggap ng benefits, is social pensioners, indigent seniors, seniors na may kapansanan, basta nakaregister na beneficiaries. Kaya paano ninyo makukumpirma kung ang inyong pangalan ay talaga sa listahan? Ay check ang inyong I A o S I S online portal. Bumisita sa inyong barangay o madalas may master list sila para sa social pensions. Tumawag sa mga hotlines ng H S I S O V I G para ma-verify ang inyong inclusion. Tandaan, kung tumatanggap na kayo ng pension benefits, automatically kayo parte ng triple release. Walang kailangang mag-reapply. Paano makukuha ng walang abala? Ngayon, pag-usapan natin ang proseso ng pagkuha ng inyong triple pension ng walang abala. Step isa, ihanda ang inyong mga Y E, Senior Citizen Y E, U M I D o anumang valid government-issued Y E. Step dalawa, mag-check ng notifications. Bantayan ang S N messages, emails, o mga announcement mula sa G A A, S I S o sa inyong T I G. Step tatlo, Alamin ang inyong payment channel, bank transfer para sa may mga accounts, kill withdrawals para sa mga cash, card holders over the counter para sa mga nasa malayong barangay. Step at, iwasan ang mga scammers. Walang tao mula sa R I S or E S V na hihingi ng advance fees. Kung may mag-text sa inyo na kailangan niyong magbayad para makakuha, ignore lang. Step lima, sundin ang schedule. Bawat rehiyon ay may assigned payout date. Siguraduhang i-check ang calendar para maiwasan ang mahabang pila. Ngayon, isipin natin ang tunay na mga reaksyon ng mga seniors sa buong bansa. Si Lola Maria mula sa Cebu ay nagsabi, "At last, may panggastos ako sa gamot at panghanda para sa Pasko. Salamat sa gobyerno." Si Lolo Pedro mula sa Davao ay nagsabi, "Triple pension? Hindi ko inakala. Makakatulong ito para sa tuisyon ng apo ko." Ito ang mga tinig ng pasasalamat na naririnig namin sa bawat sulok ng Pilipinas. Ang triple pension ay hindi lang pera. Ito ay pag-asa, saya at kapayapaan ng isip. Ano ang ibig sabihin nito sa hinaharap? Kaya ano ang ibig sabihin nito sa hinaharap? Ang triple pension na ito ay tanda na nakikinig ang gobyerno sa mga pangangailangan ng mga seniors. At kung magiging smooth ang rollout, may malakas na pagkakataon na makita natin ang mga feature, bonuses o permanent pension increases. Ito rin ay paalala para sa lahat ng seniors na manatiling nakaregister. Panatili updated ang kanilang mga Y I at laging makipag-coordinate sa kanilang mga leli. Pagkatapos lahat, ang mga benefits tulad nito ay maaabot lang kayo kung ang inyong mga records ay active. Bago natin tapusin, kung nakatulong sa inyo ang video na ito, please huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe sa aming channel ang video na ito sa inyong mga magulang, lolo't lola o mga kapitbahay. Mas maraming taong makakaalam tungkol sa triple month pension. Mas maraming pamilyang makakapag-prepare ahead of time. At huwag kalimutan, magpo-post